Ngayon yung inahin natin ay naglalabas na ng inunan. So hindi pa naman ubos lahat o hindi niya pa nailalabas lahat ng inunan niya. Pero uh, ngayon mag-i-inject na tayo ng antibiotic saka oxytocin. So sa, sa oxytocin pala mga kapigmate, uh, nag-i-inject ako pagtapos ng mga anak yung inahin. So yun, ito yung available na antibiotic. Yan. So may amoxicillin tayo dito. Yan. May bacteria tayo dito. Mamimili lang tayo. Ako mga kapigmate, ah, hindi na po ako bumibili ng gamot. Ito ay bigay sa technician ng ano, ng Pigrolac. Ito naman ay bigay ng technician, yung nag-E I, galing to sa D A. Tapos ito naman yung bili ko. Kung anong available sa akin, yun ang ginagamit ko. So ito, maalin dito ang pipiliin ko. So ito dahil medyo may kamahalan. So marami pa tayo nito. Ito naman, ah, ito yata yung amoxi, ito yata yung gamot na tumitigas. Yan, tumitigas yata to. So pag bacteria ang ginamit natin, tansya ko dito sa uh, inahin natin, nasa one eighty kilos to two hundred, ganyan. So sabihin natin one eighty na. Ayaw ko two hundred yan, one eighty na. So kung itong gagamitin natin sa one eighty na kilos na inahin, uh, nine milliliters lang magagamit natin ito. Kasi ang dosage nito ay uh, one milliliter per twenty kilo body weight ng baboy. Tapos ito naman, basahin natin ang dosage nito. Um, so hindi ko makita yung dosage. Hanapin ko lang ha. Yun, dosage one point five milliliters. Up, body weight. Asan body weight? one point five milliliters amoxicillin suspension injection per ten ba ten kilo body weight ng baboy. ten kilograms body weight ng ano, ten <laughs> nalilito ako, ten kilo body weight ng baboy. So fifteen ay one point five milliliters sa ano. So mas, masyado madami ang magagamit nito. one point five milliliters. Sabihin na natin kung one hundred kilo to, mga kapigmate, uh, gagamit na tayo ng fifteen milliliters. Pero kung one eighty pa, 'di ba? Sabihin na natin na sa ano to. So masyadong madami. So twenty milliliters mahigit ang magagamit natin. Hindi ko sakto yung dosage, pero napakadami. So mahihirapan tayo mag-inject sa inahin. Madami, ano, mga dalawang inject tayo kasi ang meron tayo ditong syringe na malaki, twenty milliliters. Meron naman tayo dito five milliliters. Ito para sa oxytocin natin. So dito, mukhang ayaw ko to gamitin. Ito, hindi ko to gagamitin kasi masyadong mata, ma, anong dosage niya. Madami, madami. So ito, one milliliter per twenty kilo body weight ng baboy. So may anong ang timbang ng ating baboy nasa one eighty. So nine milliliters lang inject natin. So ang gagamitin natin dito ay so Focus Bacterid. Tapos dito naman sa oxytocin mga kapigmate, two milliliters ang ginagamit ko dito. So check muna natin ang ano, Ang swine, one milliliter to two milliliters. Yan. two milliliters po ini-inject ko sa inahin. So ito pong oxytocin natin. Yan. So yun mga kapigmate. So yan lang update natin. So gusto nyo ba makita yung pag-i-inject ko pa? Okay, wait. Uh, papakita ko sa inyo. Okay. Napag-ayos na tayo ng tripod. Inject na natin yung ating inahin. Yan.
Dungog ng ulan. Kayo gani. Sa G. Ay, bingo.
Nabinggo na
Nabingo, nalibang.
Ah, gawa na. Wala, gigubutad ko ng four nine.
Five,
Ay, gay, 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 ah. Ibog ba na oh? Sa imo sa imo. Si mama.
So inject na po natin.
Uy, unsa man ka ta?
So ayan, napag-inject na tayo. Ayan, pagmasdan nyo yung inahin, pag, pag nag-maapak siya. So ayan, ang ating mga piglet. twelve heads. So mga lasing pa sila. <laughs>
Kwarenta sa
Hmm. Check natin to kung lalaki or babae. So, lahat ng P three natin ay lalaki. Walang babae.
Muna mag-ingon nga dili magtuna sa bulak.
Hmm. Ito kita nyo, na, na, kusang natatanggal yung ano nila, uh, pusod. Hindi na natin pinuputol pero kusang natatanggal. Ayan o. Ito pa. Ayan. So, yun lang mga kapigmate. So, hindi na natin bibidyoan yung ano ng inahin, likuran. Baka maispatan tayo ni Meta. So, yan lang. So, tapos na tayo mag-inject. Uh, so, yun lang mga kapigmate. Makita nyo mata ko. So, ilang gabi na tayong puyat. Tapos puyat pa rin ngayon. Um, so, ngayon, wala na tayong gagawin dito. Tapos na tayo mag-inject sa inahin. Uh, yung mga piglet natin ay okay. Tapos, nakapag-inject na rin tayo. So, ibig sabihin nito, hintayin lang natin makahiga yung inahin. Kasi once na makahiga yan at dumedede na ulit mga biik, ay hindi na po tatayo yan. Ayan. So, lagyan lang pala muna natin ng tubig. Kasi ang inahin po mga kapigmate, kailangan unlimited tubig. So, sira pa tong ating tubigan. Ayusin ko pa bukas. Kasi nawala lang yung rubber. Pero ayos naman po yan, nawala lang yung rubber. Ayan. So, ayan mga kapigmate. So, bali ngayon ay tulugan na tayo. Ano ba yan? Tulugan na na. So, tapos na tayo magpaanak, hintayin na lang natin makahiga yung inahin. Para ano, mabantay natin, baka may madaganan pa, mahirap na. Kailangan makahiga lang yung inahin. So, yun lang. Good evening mga kapigmate. Maraming salamat. Good night.